Sana naman maaga na yung alauna at makapag gasolina na tayo, ano? Kahit papaano makakasave tayo, makaka-avail pa tayo sa promotion nila na 38, 30 ba yun? Tingnan natin kung magkano yung per liter nila. Basta nasa 38 mahigit. O hanggang alas 11 lang ng umaga yon ang announce nila, yung posting nila. Eh tayo, tulog-tulog tayo sa pansitan. Eh nakapagpila tayo ng 7 AM ng umaga. So good morning, good morning! So nandito na naman tayo, pipila tayo mga kabayan. So yan, ang haba ng pila. Teka, Panacan. Panacan Cemetery, oh. Pila papuntang Eagle Gasoline Station. Yan, ganun kahaba ang pila. Ngayon, alas 7 pa ng umaga. Yan. Yan mga kabayan, umpisa na yung movement kahit papano. Kasi alas 8 na ng umaga. May konting pag-move na, oh. Yan. Sana makaabot tayo kasi hanggang alas 11 lang ng tanghali. Hanggang doon lang. Yan ang pagkakarinig ko. Sana makaabot tayo kasi yan, oh. Dahan-dahan nang nagmo-move. Malapit lang kami sa gasoline station, ano? So nahuli pa rin tayo sa pila. Yan, oh, nasa ano ako ngayon, Valle Verde, Panacan. So malayo. So itong gasolina ko, konti na lang. <laughs> Napaka-kumpiyansa masyado dahil malapit lang ako. Yan. Yan, marami talagang nahihirapan ngayon dahil maraming nakapila, oh. Yan, oh. Hanggang Panacan. Yan, oh. Oh. <laughs> Shout out, shout out. <laughs> Abutan tayo na alas 12 dito, wala na. Tigbas tayo. Yan, oh. Ta, haba ng pila. Yan. Anong nangyari? Marami talagang ano, pahirap ngayon dahil tiis talaga ang pag ano, tiis talaga ang pagpipila rito. Makapaggasolina lang ng mura-mura. Alas 11 na ng umaga, nandito pa rin ako sa landmark. Yan, landmark. Yan.
So sa sobrang haba ng pila, tingnan natin kung makakahabol pa tayo dahil alas 11 na ng umaga. At hanggang alas 11 lang yung Eagle gas station, yung promo nila. So sana makakahabol tayo, sana mayroon silang extension. Kahit papaano ay sulit yung pagod natin. Dahil kaninang umaga pa kami nagpipila rito, alas 7 pa ng umaga hanggang ngayon. Yan. Wala pa, malayo-layo pa. Ayan mga kabayan, tanaw na sa may tulay na, malapit na yung mga yan yung location ng gas station, Eagle. Ayan mga kabayan, so 11:30 na. Nandito pa kami sa LPU. Yan, LPU yan. Yan, LPU Davao. Yan. So, nandito pa kami. Malayo-layo pa. Malayo-layo pa siguro abutan tayo ng tanghalian dito. Mga alauna. Sana naman maaga na yung alauna. At makapag gasolina na tayo, ano? Kahit papaano makakasave tayo, makaka-avail pa tayo sa promotion nila na 38, 30 ba yun? Tingnan natin kung magkano yung per liter nila. Basta nasa 38 mahigit. O hanggang alas 11 lang ng umaga yon ang announce nila, yung posting nila. Eh tayo, tulog-tulog tayo sa pansitan. Eh nakapagpila tayo ng 7 AM ng umaga. So napakalayo ng pila natin, nandun sa ano, nandun sa Cemetery Panacan na Davao City, ano, doon sa Panacan. So napakalayo. So ito ay pinagtiyagaan na lang talaga natin to. Wala pa tayong tinatawag nilang priority number. So nakalagay raw doon, kailangan ng priority number. So tingnan natin kung makaka-avail pa tayo sa promo nila kahit wala tayong priority number at saka lumampas na tayo sa time limit nila. So yan, nandito na tayo. Tsaga-tsaga na lang. Tingnan natin kung ano yung kahihinatnan. So kung wala nang promotion, i-avail na lang natin yung regular na per liter nila. Kung sakasakali mang cut off na yung promotion. Kasi wala na, empty na yung gasoline tank natin. So kahit papaano ay yan, tingnan natin mga kabayan, ano. Sana makaka-avail pa tayo sa promo. Okay. Psst.
2,000 years later.
Ayan na, ano. Nakapasok na tayo. Time check, alas 12:30 ng tanghali. Kaso Ang presyo tumaas na, di natin naabutan yung promo. Back to price na sila, no? Normal price. So, diesel nila is 51.98. So, wala na, no? Hindi natin naabutan kahit papano na dito na lang tayo magpapagasolina dahil wala na, oh. Malapit na maubos. Biruin mo ba naman eh, sa maglilimang oras tayong pipila. So, mataas-taas talaga. Yan, ano? Yan. Ayan mga kabayan, hindi tayo nakaabot sa promo. Hanggang alas 11 lang daw. So, hanggang alas 11 lang daw ng umaga. Hindi natin naabutan yung 38 ba yung dati dong?
12, tapos 38.
Okay. So ngayon back to price 51.98 ang diesel nila. Ang gasolina dong pila? 54.88 ang premium, 55.98 ang diesel is 51.98. So yan ano. Dito na lang tayo nagpapagasolina dahil naubusan tayo, 4 na oras, maglilimang oras tayo nakapila. So ayan, nandito na tayo. Eh, dito na lang tayo. Ayan, sa tapat lang ang ano to, no? Tapat lang ng dome ng ano, dome ng GMC sa Jose Maria College. So tapat lang nito. Eagle Gas Station. So nandito tayo ngayon. Alas 12 na ng alas 12:30 na ng tanghali. So dito na lang tayo nagpapagasolina, no? Kaysa pupunta pa tayo sa iba kahit na nagkat off na yung promo nila ay dito na lang tayo kasi may laban pa rin dahil umabot pa naman ng 51 yung ano, 51 pa naman yung yan. 51 pa naman yung gasolina nila. Yan ang dome. Mahaba pa rin yung pila. Ang haba ng pila natin, cut off sila ng 11 o'clock ng umaga. Eh, nabisuhan kami alas 12:30 na ng tanghali. So hanggang ngayon, no, haba pa pila. Kung nabisuhan tayo ng maaga-aga, mga alas 11 ay nakaalis na sana tayo. <laughs> Kaso wala eh. Walang abiso at saka tinutupad lang naman nila yung ano yung posting nila. Doon sila nagbe-base, ano. So kahit ganun pa man ay lesson learned na rin natin to. Dahil dapat maaga-aga tayong pumila para maka-avail tayo sa promo nila na ganun kababa. So next time, pipila tayo na maaga. Okay.